Ano sasabihin mo?
Ano po bibili ninyo po?
Yun, madali, dito. Anong ang gulay ito? Anong gulay ito? Ayun po, tayo po yung nagagayak ng paninda po sa bahay. Ari, mga labanos. Saan dito? Labanos. Pechay. Ari po ay kangkong at talbos. Kangkong, talbos, kamote. Tapos ari po naman ay pan-deliver ito. Sibuyas. Tapos yung upo pa. Naig rin pong maibintat. Upo. Yun, diretso na po tayo pa uwi. Yun, tara po. Sama-sama po tayo. Otoy. Ano sasabihin mo pag may nabili? Dali, tinda na oh. Ano sasabihin mo?
Ano po bibili ninyo po?
Yun, oh, dali, dito oh. Anong ang gulay ito? Anong gulay ito?
Tawa ko.
Ay, wala pa po kuya. Ayun, kuha yun. Dali, oh, magiging benta na.
Ay, utoy. Kuha na.
Kuha, uto yung bayad, kuha. Uy, yun. Dali oh. Kuha yun. Kuha yung bayad, dali. Oh. Pasalamat, pasalamat. Thank you po. Uto, nini, tabi mo na yan. Oh. Ah. Oh. Bigyan na kay ate, bigay oh. Yun, bigay. Uy, tanda mo ha, si kuya ano.
Nagbili na.
May naka...
Eh, bakit hindi dinala?
Hindi dinala, ay habilin muna at baka nga daw mabili na agad. Sabi mo, nakabenta na po kami. Ay, dala mo kay ate kung nakamagkano na, bibilangin ng money. <laughs>
Ah.
Nakailan na?
20.
Ah, 20 na yan. Nanda, patingin na. Marunong ka ba tumingin ng pera?
20.
Magkano ito?
20.
Aba, marunong ka naman.
Uy.
Huwag kang lumabas sa kalye. Utoy.
Magbibili na ako.
<laughs> Ay, mag-alo ka pag may nadaan, hayo. Ano sasabihin mo pa pag may nadaan?
Ano po bibili?
Yun hala, sabi mo, ano pong bibilhin? Kaya mo sabihin yun.
Opo.
Ay, hala. Sabi, kuya, bilhin na ikaw. Bilhin na po.
Wala lang sumagot.
Ayun, sabi mo, bili po.
Wala sumagot.
Ikaw, ay, sabihin mo.
Paano sumagot?
Ikaw daw sumagot.
Yeah.
Ah, sige, wala pala.
Sa mukha sa ako wala.
Ay, wala. Puro ko lang ako.
Oh, 20.
Nakamagkano na?
90.
20.
Bili na po! Bili na po!
<laughs>
Papa!
Mamaya.
Ah!
Ay.
Ikat na lang.
Ay, ikaw ang magsabi. Ay. Huwag ka lalabas sa kalye, ha? Be. <laughs> Kuya Kadyo, gulay. Pili na maaari.
Mamaya.
Pagbalik. Ikaw, wala, dali. Natainip ng aking bantay. <laughs> God. Ano, kuya, ano?
Sana pichay.
Ay, hala, patira na ng pichay. 20 ilan po ang iyo.
20 pa siyang ganari.
Oo.
Ay, rin dalawa na.
Yan, 40.
Babayadan ko na para ano.
Ay, ikaw po. O, tayo, may nabenta na, huy. <laughs> Ay, nagbibenta natin ay.
Ano?
<laughs> Sabi mo, salamat po, kuya. O, tanggap, hayo, kuha yung bayad, oh. Kuha yung bayad, o, toy, kuha. Uy.
Uy, bayad dito eh.
Magpasalamat.
Di ba 40 no?
Oo.
Oo.
Magpasalamat.
Dami ng benta.
Salamat po. Oh, magpasalamat, Otoy.
Salamat pa.
Yan, salamat kuya Kadyo.
Daanan ko na lang mamaya pagka...
Oo, wala. Mahigit na ka ano na. Aba, ha?
20 ito. 20.
Alin pa? Itingin mo daw. Tama ba ang iyong ano? Yan, magkano yan?
5.
Oo, <laughs> tama. Yan, magkano?
10.
Ted. Yan.
5 din.
Ah, ay magkano na napira natin? 40.
40. Ate, 40, 40 na pen natin.
<laughs> May napira na naman, no? Oo. Oh, tuwa-tuwa sobra tayo. Oh.
Bilis ah.
Oh, plastic ito dadaanan nung nagwiwiting yun, no? Yun yung nakakulay green. Huy. Yun sa kabila.
Ah, oo.
Oh. Madami pa stock, oh. Puro pa tira, ano, ang gulay.
Ay, Papa!
Hmm.
Wala na papa ng pichay?
Meron pa dun sa bahay.
Ah.
Aray, tanda mo, yung doon sa kabila.
Oh, yung parang nakabukutok.
O, ito, lagay na yung pira dito, lagay na yung money dito, oh. Ito.
Magkano to? Magkano to, papa? 40?
Di bakit mo hindi ibibigay?
40. Oo, 40. Ay, makakakuha na pala ulit ng paninda, no?
Oo pa.
Papa, bakit mo hindi ibibigay?
Ha? Hindi ko ibibigay baga, isasama yan doon panukli.
Ano?
Pansukli ito.
Pakso uli lang. Para may pera tayo.
Oo. Oo, basta tayo mag-abang kalaan dyan.
Yes.
Para may magbigay sa atin ng money na pag may bumili.
Bili na po kayo.
Hala, hala yan, ganun, hala.
Kamote at gulay at sili.
<laughs> Alam na.
Ako na, bebe.
Gulay at sili, oh.
150 na to pa.
150. Oh, mukhang ayos. Yung sabihin mo pag may nadaan, no, ito eh.
Bili na po kayo.
Ayaw.
Bili na po kayo.
Ayaw mo po ka na lang.
Bili na po kayo.
Hala yan.
Bili na po kayo. Bili na po kayo. Walang mabili.
Nasa na, Otoy? Yun na may bumili. Ah, magkano ka uli?
Hindi.
<laughs> Tuwa ko pa naman, ah. <laughs>
May pera kami.
Pang ano yan?
Pangbili ruan.
Oh, laruan daw bibili naman. <laughs>
Oh, nawala yung upuan ko.
Yan na, oh. Nakabinta na, oh.
Si Brenda.
Kakambinta na.
Mm. Sabihin mo, umik, hindi ka man naimik. Ano sasabihin pagbibenta?
Bili na po kayo.
Yan. Sabihin, busing, bili po. Ano sasabihin mo?
Yun.
Oh, boss, bili po kayo.
Kaya po. Bili na po kayo. Kangkong.
<laughs> Ano pa bang tinda mo?
Kangkong.
Saka,
Kamuti.
ano pa? Ano pa po?
Sili.
Ha?
Gulay.
Ano po bang gulay yung ganari?
Gulay, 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 gulay.
Ano pong gulay yung ganari? Hoy. Ano pong gulay yung ganari? Ano?
Why?
Ah, white. Anong gulay ito? Alam mo hindi?
Kangkong.
Labanos.
Bakit ka hindi nagbili kangkong?
Ba't hindi nagbili? Kung ano lang gusto nila, yun ang bibili nila. Yung pagkain niyo ito, may pagkain kayo dun ah. Ay.
Kala ko.
Dali ito, dali oh.
Dito tayo.
Ha?
Opo, may nagbili na.
Chong, gulay. Gulay.
Gulay.
<laughs> Nagano ako magtitinda, nagtawag ano.
Gulay.
Gulay po. Alokin mo, alok. Sabihin mo, ano sasabihin mo?
Ano sasabihin mo?
Dali. Gulay po, hey, dali.
Ano?
<laughs> Hindi naman naimik, oh.
Magkano po?
Magkano daw yun? Magkano nga yun? 20.
20.
Yan, 20 ate, ano?
20.
Yan na lang kamote mo.
Oh. Baka parang mahina na naman pati. Hindi na rin.
Papalengke ako. Ade, ibig sabihin ay mas mura-mura dito.
Ay, oh. Mm-hmm. Pag gusto mo, bago po pati yan.
Nga.
Gusto mo ba yan?
Daanan ko na lang kaya.
Are, ay, pero babayaran mo na po. Ay, hala. Yun, nini.
Abay, bit-bit ko pa yung papalit.
Naay nga, oh, ang dami na nung nagpaiwan.
Daanan ko na lang.
2,
Kay Kuya Kadyo, kay Kuya ano. Nini, oh.
Ito babalikan ko yung ano.
Oo, are. Tanda mo. Yun, utoy. Kuha. Uy, magpasalamat, utoy. Magkano yan?
Magkano sili?
20.
20 na rin ho lang.
Ito.
20 din. Yun. Oh. Gulay. Oo, pagbalik daw yun. Kuha uli. Magpasalamat ka, utoy.
Salamat po.
Yun.
Para ka namamasko ay.
Oo nga.
<laughs>
<laughs> Salamat.
20 lahat.
Ah, 20 lahat daw. Salamat, ate Ana.
Mamaya ka dadaan ah.
Oo, oh, tanda mo nini, yung mga palo.
Ito dun sa babae. Tapos
Oo.
Tawid na natin ito.
kay Kuya Kajo.
Ha? Ay, tuwan-tuwa yun. <laughs> Tuwan-tuwa yun. Alok, alok, yung nakakotse, alok.
Bili na po kaya.
<laughs> Tuwan-tuwa siguro pag may namin tayo.
Ay, nagbili sa atin.
Bayaan mo ganun talaga, yung may gusto lang akong bibili.
Gulay po kayo diya.
Alokin mo, alok. Alok yun, alok. Alokin mo yun, dali.
Magkano po ang gulay?
<laughs> Nabili yan.
Ay, sabihin ko, bili na po kay kuya.
Oo, hayo. Yun sabi mo.
Hindi ka naman na.
Hayo, hindi ka man pag nagtatanong.
Kuya ko.
Hayo, dali, may dadaan na. Oh, dali, tanongin mo na.
Bili na po kaya.
Yan, hayo.
Bili na po kaya. Bili na po kaya. Bili na po kaya.
Yan, bili na, mga po, gulay. Oh, galing po doon. Yan, pili, oh. May kangkong, may pichay.
Meron pa akong
Yun, upo, ang pwede sa iyo.
na, oo, mamaya.
Natya ako magtitinda ay, oh, ganang-gana ay, oh.
Magkano ba yung gano'n eh?
20 po.
20.
Mm.
Ay.
Naliliitan ka. Isang gulay.
Malalakad. Ay, chulo ako ay. Pagka.
Ah, ay maibigay mo sa iyo mga ano.
<laughs>
Utoy, wag sa kalye. Nagbibinta ko napunta pa bang kalye?
Pagka.
Yan, oh.
Kaya,
Gulay. Ikaw po, kung anong...
Papa, paano mag-aalo sila?
nga, ano eh.
Madami ito.
Galing po.
Ito kayo ubot pagka.
Ayan po, oh. Hindi lang naghahati. Ito lang kahati.
Oo nga.
20, bigay mo kaputol. Siya nga, yun ang kalalabasan.
Kaya pagka ako.
Oh, sige po, pag naabot mo po, mamaya.
May upo doon.
Ay, may upo din po naman sa taniman. Pumasyal ka na lang po doon pag gusto.
Tapang mo na lang yan.
Ay, hindi po, nakataas. Huwag ka utoy dyan. Dali na.
Kaputol kalabaw, kaputol kalabaw.
Ayos na, Marian. Mamaya na may kapalit ay mama mo. Naglalabalaang. Ano?
Oo. Si ate ba nag-ano, nagwawalis? Yan, kung ano, gulay. Gulay.
Basa nga no.
Oo, yan. Oh. Ako po ba galing? Oo. Ay, dyan pala doon na natira, no?